Inumpisahan na ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S ang distribusyon ng Disbursement Compensation Package sa mga pamilyang apektado ng itatayong Kaliwa Dam Project. Umaabot sa labinlimang pamilya ang unang tumanggap ng kabayaran. Sila ay kabilang sa animnapu't anim na pamilya sa Sitio Keborosa na direktang tatamaan ng proyekto ang kanilang mga bahay at pananim. Sa isang simpleng seremonya na ginanap sa Multipurpose Hall ng M W S S kahapon, sinabi ni M W S S Administrator Leonor Bobby Cleopas na nagtulong-tulong ang kanilang tanggapan at iba pang ahensya ng gobyerno sa pagdetermina kung magkano ang halaga na dapat ibayad sa kanilang mga bahay at pananim.
Matotal na po natin kung ano ang mga uh, ibabayaran natin doon sa mga nagtanim ng nyog at saka yung namumungang mga puno. Uh, yan po ay base sa presyo po ng Philippine Coconut Authority para sa nyog at saka yung mga namumungang mga puno ay para naman sa uh, from Department of Agriculture.
Pinasalamatan din ito ang Manila Water at ang Maynilad dahil sa kanilang mabilis na aksyon, kaya nga't naging posible ang pag-release ng pondo para sa mga apektadong pamilya.
Salamat sa ating dalawang concessionaires, lalong-lalo na po kay Mister Randy Estrellado. Siya po ang nag-ano na maisakatuparan ngayong umaga yung pagbibigay ng um, uh, cheque para doon sa labinlima. Kayo po yon, labinlima na mga taga kapatid natin na katutubo.
Sinabi naman ni N C I P Commissioner Rodex Valencia na malaki ang kanilang natutunan sa karanasan ng Wawa at Kaliwa Dam Project. Hindi rin umano natatapos sa pag-i-issue ng pre and prior consent at Certificate of Precondition ang pagtulong sa mga indigenous people. Ito umano ang kanilang natutunan sa M W S S sa pamumuno ni Administrator Bobby Cleopas.
Mas mahalaga nga po pala na after nan, matapos na mai-issue ang certificate precondition, ay naandyan pa rin po patuloy ang N C I P sa uh, pagsiguro na protektado po lahat ng mga katutubo.
Nanawagan din ito sa mga napagkalooban ng compensation na gamitin ng tama ang pera na kanilang natanggap at maging daan sa pag-unlad ng kanilang mga buhay. Ipinaabot naman ni Infanta Councilor Portales ang pasasalamat sa tanggapan ni Mayor Grace America sa M W S S dahil nabigyan ng kaukulang pansin ang isa sa kanilang concern. Nanawagan din ito sa mga tumanggap ng kompensasyon na gugulin ng maayos ang kanilang tanggap na kabayaran. Kasabay nito ay nagpaabot din ng pasasalamat ang konsehal sa pamunuan ng M W S S. Pinasalamatan din ni Maynilad Corporate Communication Officer Randy Estrellado ang N C I P at ang gobyerno at sa pangunawa ng mga maapektuhan ng proyekto dahil ang ginagawa naman nila umano ay para sa future generation.
Maraming maraming salamat ho sa N C I P at sa gobyerno dahil kailangan naintindihan ho nila na hindi ho natin magagawa yung trabaho namin, lalo na sa mga future, para sa future generation.
Nilinaw naman ni Jonathan Lamog, Deputy Project Manager ng Kaliwa Dam Project, na ang natatanggap na kompensasyon ng labinlimang pamilya sa Sitio Keborosa Magsaysay Infanta Quezon ay bukod pa sa nauna nang ibinigay na one hundred sixty million sa I P. Ginagarantiyan din ni Lamog na ang apatnapu't isang pamilyang naiwanan na direktang tatamaan ng proyekto ay makakatanggap ng lahat ng kompensasyon.
Ginagarantiya po namin uh, bilang pagtalima na din sa aming mga napagkasunduan sa lahat po ng mga katuwang namin sa implementasyon ng proyekto na ngayong buwan ng Hulyo at Agosto ay may pagkaloob na po yung benepisyo para po dito sa mga pamilyang ito.
Samantala, bago lumagda ang labinlimang pamilya ng kompensasyon, ay pinaliwanag na mabuti sa kanila na mga tauhan ng M W S S ang nilalaman ng kanilang nilagdaang dokumento. Yan ang special report. Ako, si Felix Tambongko, nag-uulat para sa D Z R J eight ten, ang Radyo Bandido T V. Kasama mo sa pagtatanggol ng demokrasya.